Kain tayo, guys. Uy, pahingi naman ako konti niyaan.
Ito, oh, meron dito.
Ayan pala.
Nakuha pa kayo doon?
Ayan, konti.
Okay na to, te?
Oo, konti lang.
Oo.
Pero Ako, oil lang ako.
Oil lang, oil lang. Hello.
Kasi maanghang din yan eh.
Hindi ko makita yung mukha.
Oh, yan. Oh. Mitch.
Gusto ko may laman.
Na? Ang KJ ni Pilipino.
Ay, ang ganda ko dyan.
Oh, diba? Maganda yung camera na yan. Oh, diba? Basta ako kakain na. Yun lang.
Yung tengteng namin itim.
Lobat ka na?
Hindi.
Saka yung tengteng namin. Kaya hindi kami makapag-uwi.
May
Ano to, lupa o paminta?
lupa. <laughs> Kasama na yung paminta dyan. Lupa with paminta.
Lupa o paminta?
Uy, nakapag-selfie na ba kayo?
Hindi pa.
Oo. Nakapag-video na kami, naka-live si ate.
Te, picture tayo, te.
Go.
Tapos send mo sa messenger ah, Harley.
Send to all.
Oo.
Send to many.
Pare, iligpit mo na yung mga pagkain natin dyan.
Uy, ang ganda.
Yan ah, ang liwanag.
Ay, naku, ang daming filter niya na.
Wala ah. Asan na yung isa doon?
Asan na isa?
Eba.
O, niligpit mo na yan. Pag pinagkain na natin.
Ang liwanag.
Diyan pa ako. Sige.
Ay, ikaw dyan. Ay, isa pa filter.
Okay, tapos mo na yan.
Ay, ikaw dyan.
Uy, send mo yan sa amin. Oh.
Dalhin nyo, kain na, kain na. <laughs>
Ay, send mo yan ah.
Teka lang.
Dalawang pindot ah.
Ang dami nun.
Ang dami ah.
<laughs> Tingnan ako. May ano pa lang.
Eh, pahiram kang plato.
Ay, nakapikit naman ng tao. Ay, grabe yung filter na ito.
Bakit hirap?
Ito, ano?
Huwag mo ganun mo. Goods na yan. Ikaw talaga.
Nagka-crave lang ako kahapon din.
Ang dami yata.
Sabi ko sa'yo,
Ay, ba? Uy, sa'yo lang ako pabili.
Ang sarap na no.
Mamaya dampot ko yan.
Eh, bakit di mo binili eh?
Ay, sabi mo na ba?
Same minutes. Man.
What is you?
Wala.
Kiss me.
Meron, kiss me.
Wala akong tissue. Ay, may tissue ako pala sa bag.
Ang hirap dito yata. Dito lang ako sa maliit.
Magkaganto ka. Gusto mo dito? Gusto mo dito, tabi tayo?
Pwede ba?
Oo naman. Maluwag pa dito.
Huwag sabihin ako lang nagpasikip.
Oo. Hindi nga taga rito. Dapat doon kumain yan, doon bumili yan. <laughs> Di ba, Eva?
Doon ka dapat kumain eh, no?
Daming kabitbitan kasi.
Ba't may lupa?
Plain lugaw, tsaka isang mami.
Uy, pandesal oh.
Salo.
Mainit-init pa.
May cheese?
Yeah.
May cheese. Eh ba may cheese ah?
Guys, sarap niyan.
Ano sa Goto sa Jollibee.
Goto.
Mag-reels ka na rin, no?
Goto sa Jollibee. Tapos to siomai.
Oo, kikita ka pa.
Yung sa kanya.
So may Chowking yan.
Oy, sarap din yan palabok.
Palabok sa Chowking.
BJ.
Ako te, sabi mo yung pangalan ko te.
Mitch.
Sabi mo yung pangalan ko te.
Ano?
Sabi mo yung pangalan ko.
Nakalimutan ko na eh. Ay, Narlene! <laughs> Dito tayo sa... Nakalimutan ko eh. Yoy, ang sarap naman yan.
Wow, ang sarap naman ng goto sa Jollibee.
Sa akin po, goto lang. Tsaka siomai out.
Goto sa Jollibee.